followers sa TikTok. 'Di ba? Inulat ko sa inyo two days ago. Ano sabi ko sa inyo?
Of what nation
Nababayaran nila, okay, ang dami kong by the way, nababayaran nila ang mga TikTokers. Oh, ito kaka-text ko lang, oh, nag-comment nga ako eh. Okay, ano sabi ni Totoy? Pakinggan natin ha. Oh, pakinggan ko sa inyo.
Guys, ay may share lang po ako sa inyo tungkol kay House Speaker Martin Romualdez. Dahil sobrang the best at bilib po ako sa kanya. Dahil sa kabila ng pambabatikos at pambabastos ng mga tao sa kanya ay sinuklian niya pa rin po ito ng pagmamahal at pagtulong sa mamamayang Pilipino.
Nagbabasa.
At sobrang nagpapasalamat po ako sa inyong serbisyong care program dahil ito ay nakatulong po talaga sa mga mahihirap nating kababayan dito sa Pilipinas. So ayun guys, may ipapakita lang ako maikling video na nagpapatunay.
Okay, hindi na. Ang nag-send para sa akin si Carl Reyes Vallega. Carl, thank you. So ngayon mga palangga, sinabi ko, sandali ah, sinabi ko no sa inyo two days ago, I think.
of what nation?
So ngayon, tumpak na naman ang lola ninyo. Okay, ano, nag-comment ako sa batang yan. Ito comment ko. Sa TikTok, follow nyo nga si Maharlika sa TikTok. O sabi ko, Totoy, magkano binayad sa'yo kapalit ng kinabukasan mo? Pinaghirapan, pinaghirapan, malabo mata. Pinaghirapan ng magulang mo, taxpayers' money, ang tinanggap mong suhol, maawa ka sa future mo, Totoy. See? Itong batang ito, hindi natin siya pangalanan. Yung batang ito, ang content na hindi politika. Mga pa-cute-cute. Tapos all of a sudden, magsasalita na magaling si Romualdez. See that? Lahat ng sinasabi ko dito palangga sa inyo ay pawang katotohanan na hindi nyo maririnig sa mainstream media. Oh, by the way, another by the way, <laughs> hilig ko sa by the way. Gusto nyo ba gusto nyo makita? Follow nyo ako sa TikTok. Kasi doon ko ipopost yung mga